Usapang transistor tayo mga idol, no? <clears throat> Bali ito, ito yung binasag ko na transistor na original, okay? Pag dinikitan sa magnet, hindi yan dumidikit. Ito naman kabila, dumidikit, oh. Tingnan niyo yung pagkakaiba niya. Yung laman ng local, tingnan nyo. Tingnan nyo yung local, laman ng local. Sobrang liit. Tapos yung laman ng original, malaki siya, oh. Kaya ito, konting volume mo lang sa amplifier mo, sira kagad eh. Ito, okay lang to. Kasi kayang-kaya niyang i-handle kahit pa ano siya. Ito, oh, napapansin mo, oh. Katiting lang. At nandadamay pa yan ng mga ibang ano, ibang pyesa. Okay, bali nakalagay ito sa amplifier. Yung ginagamit natin na seven three seven, five oh two, seven three five. Yung mga amplifier natin. Ang dami ko pa naman binili, oh. Pero peke, dumidikit siya mga idol. Kaya ginawa ko, binabasa ko na lang itong mga to. Yan, dapat yung ano, bumili ng bago, dapat hindi dumidikit. Ito, peke-peke, oh. Talagang makakasira talaga ng gamit pag peke ang inilagay. Sayang. Sayang pa naman, isang libo pa naman yung ano, pinambili ko sa mga transistor na yan. Napeke tayo mga idol, pero okay naman. Bumili lang tayo ng bago na original. Kaso apat na piraso lang. Mahal kasi ito. Okay, yun lang. Yun lang. Sana maging aware yung mga ibang technician na huwag magkabit ng local na parts kasi mamamroblema kayo sa repair. Yan, mabilis itong masisira. Ayun lang.